What's up mga idol, magandang hapon. Yun, at sa tinagal-tagal natin dito sa Manila, ay ngayon lang umulan. Ayun, oh. Lalaki ng patak oh. Salamat sa Diyos. Lord, thank you sa ulan. Medyo naginhawa yung pakiramdam namin. Hindi na umulan dito mga idol. Ano? Ilang buwan na ako dito sa Manila eh. Ngayon lang ulit ako nakaramdam ng ulan. Sa wakas, maginhawa na. Mamaya, pag ganitong umulan mga idol, lulutang ang mga tilapia dito sa ilog. At titignan natin mamaya pag may mga lumutang, may mga huli dyan mamaya. Mananalo, may mga maninirok dyan. Wow, ulan! Wow, ulan! Naulan! Wow, ulan! Woo! Nakatikim din ng ulan! Ayan na mga idol, salamat sa ulan at nadiligan yung mga tanim na gulay ni Paring Arsing. Pakita ko sa inyo mga idol yung mga gulay namin dito sa Maynila. Ayan mga talong oh. Ayan bunga na ito mga idol. Mahigit nakatulong yung ulan sa madiligan ng ating mga gulay-gulay ito. Kamatis, sili, labuyo, may mga bunga na ho ito. Ayan mga idol, bunga oh. Ito po yung tanim ng kumpare ko mga idol, Paring Arsing. Shout out kay Paring Arsing. <clears throat> Para kahit papaano mga idol ay hindi nabibili. Ayan oh, napakamahal ng mga rekado dito sa Maynila, sa mga gulay. Ito mga tanglad. Ayan. Ito naman dala ko to galing sa probinsya. Yan yung variety ng ano ng kabuti, ng alokbati. At luya, may tanim din si Paring Arsing luya, may papaya. Ayan, mga bunga. Ang tanglad, dami namin tanglad. May gabi, ayan, may sitaw. Ayan, oh, tuwan-tuwa sila mga idol, nadiligan. May mangga. May ginseng kami dito mga idol, ginseng. Gabi, sili, daming sili dito, papaya. Kamatis oh, dami ng bunga oh. Tanim ito ni Paring Arsing mga idol. At yun, may tanim ako doon na mga talong. Tapos yun, may ginseng pa. Ayan mga idol, tayo hanggang dito na lang ulit. Dito na lang muna ulit tayo mga idol at tayo update update na lang muna hanggang sa tayo ay makabuo ng content na upload natin sa channel. Yun, magandang hapon sa inyo mga idol at maraming maraming salamat sa mga nanood. Ito po yung views nung aking unang upload kanina umaga. Tingnan nyo, napakadalang, hindi katulad talaga nung tayo ay nasa pangingisda pa. Pero okay lang yung mga idol, hindi pa rin tayo susuko.
Kahit kakaunti ang nanonood, tuloy-tuloy na lang tayo sa pag-upload at balang araw ay makikilala din nila yung ating channel. So hanggang dito na lang ulit mga idol at maraming maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo. God bless po at ingat kayong lahat.